Ano kasi dear, ano, yung isip ko ngayon dear is, sino bang makarelate nito na parang pagod na pagod ka talaga, hindi naman pangit yung ano mo, yung hininga mo, no? Okay naman, pero parang pagod na pagod, parang ayaw ko na ng tao. Ayaw ko sa madaming tao, gusto ko lang dito. Kasi parang ano eh, takot po ako dahil sa ngayon ng dahil itong naramdaman ko na wala naman akong silbi, di ba? Yun talaga naramdaman ko, pero pilit kong hindi ako maniwala, hindi ako maniwala sa sarili ko. Oo, nafe-feel ko yan. Kaya kung punta ka ng marami ng tao, ako is para wala namang gana eh. <laughs> Ganon yung nafe-feel ko today. Kaya nandito lang ako sa bahay. Pero alam niyo ba, dear, na ang ganda ng plaza namin ngayon kasi may mga ano sila traditional. So, pinapaganda nila yung plaza nila. Sadyang maganda naman talaga, na magandang tingnan talaga yung mga paninda nila, ganon. Mamaya, siguro itutulog ko lang ito kasi gustong-gusto na talagang magpahinga ng mata ko kasi 1 week na akong ganito. Walang tulog, no? So, kahit wala akong tulog, maliligo talaga ako para hindi talaga yun ano eh, lalo tayong parang walang gana. Kaya nagto-toothbrush talaga, ay nagto-toothbrush na, naliligo talaga ako. Pero tulog muna ako ng kahit konti and punta ako ng City Plaza namin. Ganda-ganda talaga. Papatingin ko sa inyo kung gaano kaganda. So, bye-bye muna.